Magandang araw sa lahat! Ako po si Megan Grace M. Carman mula sa ika-anim na baitang Saint Martin. Ngayon, nais kong ibahagi sa inyo ang isang kwentong pinamagatang Ang Aral ng Damo. May anghel na galing sa langit na nagbisita upang tiyakin kung tunay ngang lahat ng nilalang sa kagubatan ay nasisiyahan. Ginoong punong kahoy, ikaw ba'y maligaya? Tanong ng anghel. Hindi. Ang sagot sa tinig na walang sigla. Sapagkat ako'y walang bulaklak. Ang anghel ay nagpunta sa bulaklak upang magsiyasat. Binibining bulaklak, ikaw ba'y maligaya sa iyong paligid? Hindi ako maligaya sapagkat wala akong halimuyak. Masdan mo ang gardenia sa banda roon. Siya'y umuugoy sa amihan. Ang kanyang bango na taboy ng hangin ay kahali-halina. Ang anghel ay nagpunta sa gardenia upang mabatid ang damdamin nito. Anong masasabi mo sa iyong halimuyak, binibining gardenia? Ako'y hindi nasisiyahan. Wala akong bunga. Nainggit ako sa saging na iyon. Siya'y natatanaw ko. Ang kanyang mga piling ay hinog na. Ang anghel ay lumapit sa saging nagmagandang araw at nagtanong. Ginoong saging, kamusta? Ikaw ba'y nasisiyahan sa iyong sarili? Hindi. Ang aking katawan ay mahina, hindi matibay na tulad ng sanara. Kapag malakas ang hangin, lalo't may bagyo, ako'y nababali. Nais ko sanang patulad sa nara. Ang anghel ay nagpunta sa nara at nagtanong. Anong palagay mo sa iyong matibay na puno, Ginoong Nara? Sa ganang akin, mas gusto ko pa ang isang damo. Ang kanyang mga dahon ay matutulis. Ang mga ito ay nagsisilbing proteksyon. Nagpunta ang anghel sa damo.
Kamusta ka? Anong nanaisin mo para sa iyong sarili? Masaya ako! Ang sagot ng damo. Ayokong mamumulaklak. Walang kwentang bunga. Ayoko rin ng matibay na puno. Gusto ko'y akong ako. Hindi nananaghili kanino man pagkat maligaya. Ang aral na ibinigay sa atin ng damo ay matuto makontento sa binigay sa atin ng Maykapal. Matuto rin maging masaya, maliit man o malaking bagay, dapat ipagpasalamat natin ang lubos sa Panginoon. Dapat maging kagaya tayo ng isang damo, masaya at makontento. Yun lang, sana may matutunan kayo sa kwento na ibinahagi ko. Salamat sa lahat ng nakinig sa akin.